Nahulog yung basahan. Ah! May uling ako. Dito magpalipad drone. Kung may drone, eh wala. Di wala. forty-five K. Uy. Monster. May nakalagay talaga monster doon sa ano. Sa Kurak. Sa Rusi Kurak. Akala ko nilalagay lang yun. May nakasulat wala talagang monster doon. Kurak. Kurak. Bababa ka na? Ha? Bababa ka na o sasama ka pa? Bababa ka na? Bababa ka na ba? Ha? Bababa ka na? Sasama ka? Eee! Eee!
Parang content lang.
Eee! Ano? Bakit? Bakit?
Ang, ang bilis matapos yung kotse. At least, di naman tayo matapos.
Eee!
Mahirap.
Mag-drive sa kotse. Mahirap din dati sa buhay.
Wee!
Mabilis ka sa kotse. Mabilis tayo.
Wee!
May kotse sa kotse. Mabilis din. May kotse din dito.
Wee! Wee!
Bye!
Una naman ang next.
Lahat na lang
Ah. Ah. Wee! Ah.
Pag wala ah, pag wala ano ah, pag wala akong kuha sa kotse, sa bebe ko, ha?
Busy na lahat. Busy na ang lahat.
Wala.
Wee! Wee! Ah. Grabe. Wee! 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 Carmel Village. Dito nga ba? Carmel. Dito na. Hawak, hawak. Ah. Alright. Malapit na. Sa dulo yun eh.
Dito yan sa dulo. Sa may mga manukan. Uh, bulaga. <laughs> Bulaga. Dito, dito, dito. Dito yun eh, sa may mga manok. Sa may mga manok. Here I am, here I am. Tao po. Tayo yung unan. Ay, wait lang po. Aray ko. Tayo, picturean ko lang ah. Okay pa. Ay, naku. <laughs> Ito manok ulit dito, te. Wait lang ha.
Akin na, palitan ko ng five hundred.
Ulo.
Meron?
Ulo.
Palitan ko ng five hundred.
five hundred. She knows that I'm lonesome. Mm-hmm. She's up in a good time. Di pa dito presko. <laughs> May ten ka, te.
Ha?
May ten ka.
Saglit.
<laughs> Wala talaga, te. Nabuo na rin kasi isukli ko na eh. Nabuo na to. Buti pa dito sa inyo, presko. Mapuno.
Thank you sa pag-deliver.
Ah, ah, salamat po. Thank you din po. Sarap ng hangin dito. Ay, la, nahulog.
Ala. Nahulog yung basahan. Ah! Buti hindi kinain ng ano. Kadena, oh. Ah, my goodness. Buya. Okay. Uy, nahulog na rin to. Nahulog yung side cover. Diyan ka lang. Alright. Second deliver is done. Yung map ay kinancel daw. Nako. Nandito na pati yung map. Kinancel pa. Bakit kinancel niya ang map? Mai-stuck na naman sa bahay ang map. Ngayon at kailanman. Mm-hmm. Sa bawat araw ay daing nitong bawat ngayon, lalong tumatamis. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo liyag ay daig pa bawat. Oh, bukas. <laughs> Problema, wala kaming ulam. Ulam ang kailangan at yun ay ang wala kami. Hee! Woo, grabe na.
Ah. Please. Ah. What the fuck? Bang. Ay. Paano? Delivery done. Ah. <laughs> Grabe. Delivery done. Wait lang. Bago tayo magpaalam. Ah. Tawid muna natin. Ito pa, meron pa isa. Oo. Ayan. Di ako makapag ano, mawag. <laughs> Nahirapan ako eh. Ang daming ano eh. Ang dami ng abala eh. Ito, may abala pa dito. Ito. Teka lang. Ah. Hindi matapos-tapos yung abala eh. Right. Delivery done. Paano? Ayan, so magpapasalamat muna ako. Thank you, thank you sa mga nag-subscribe, mga bagong subscribers. Ayan, so kahit papaano eh, kahit alam ko na ano, medyo hindi naman ganun kaganda yung mga video ko. Ah, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Ayan. Mga nagustuhan yung ano, sa mga video at short video ko. Ayan, thank you so much. Maraming maraming salamat sa inyo. So, ang last update ko is three hundred eleven subscribers na yung YouTube channel ko. Alright. Alright, so maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. At kami ay pauwi na. Hindi ko alam kung anong ulam <laughs> namin. Wala pa ako maisip na ulam dahil wala pa kaming ulam. Alright, so hanggang sa muli. Thank you, thank you very much. And goodbye.